Yan, mga tropa, oh, tumidede ng ating mga bisiro. Good morning, Entong Squad, and welcome back dito sa ating YouTube channel. So magandang umaga po muli sa ating lahat. Shoutout sa ating mga subscribers and sa mga ating viewers and sa mga bago nating manonood dito sa channel. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe to our YouTube channel and hit that notification bell para updated ka sa ating mga next YouTube vlog. So tara, umpisa na natin itong ating araw na maganda. Okay, so time check tayo guys, nine forty-three in the morning. So andito tayo sa ating mga taniman ng napier grass at iniisip natin kung paano ba natin ito i-harvest ulit kasi nga sobrang dami nating supply ngayon ng pakain sa ating mga alaga. So yung iba dito nagsitubuan na ulit, and yung iba doon sa dulo na supposed to be is i-harvest natin is hindi pa natin nakukuha. Kasi nga, ang dami nating kamoting baging para sa mga alaga natin. So dito sa part na to, meron pa rin tayo ditong mga natirang napier. Uh, mga maano na to, medyo matitigas ng stocks niya. So ang kukunin natin dito is yung bandang dulo niya sa may part na may dahon. So dito pa yung mga nakasakong mais, no. Uh, bale, itong mga mais na to is nakuha dito sa part na to. Ayan, hanggang doon sa dulo. Ang mga mais na to ay bibilihin ng buyer. So siguro naghahanap pa sila ng buyer na mas mataas ng konti yung offer. Kasi nga, syempre, pag nagbebenta ka ng mga ganitong produkto, kailangan talaga is yung kikita ka. Dito sa katabi, hindi pa nga na-harvest ng ating mga kapitbahay. So sa kanila yan, sa part ng aking kumpare. Yan, hanggang doon sa dulo. I-harvest din nila yan, mano-mano. And walang ano yan, walang machine na gagamitin. Bale, ang gagawin lang nila is kukunin yung pinakabunga. And the rest, yung mga stocks niya at saka yung dahon ay susunugin na lang. So sa ibang mga nagtatanim ng mga crops tulad nito, ang gamit nila is yung machine na. So advance na sila sa agriculture. So minsan dito may mga natitira pang bunga, yung mga nahuhulog. Tulad ng isang araw, namulot si Airpat. So pwede pa natin ipakain sa mga manok natin yon or sa mga bibe. And mas makakatipid ka kasi nga dito pupulutin mo lang yung mga natirang bunga ng mais. So malaking tulong na rin pag may mga nag-harvest na ganito, is nakukuha natin yung pinaka bunga. So tira niya. And then yung mga Pinaka matigas na part ng mais, yung sa gitna, bandang gitna niya. After nilang ma-process yun, makuha nila yung pinaka butil ng mais. Pwede pa natin gamitin yun na pangluto sa mga kalan. Ayan, meron tayong mga rubo, tawag namin sa probinsya yun. So ito naman yung update sa ating mga Setaria grass, no? Napakatuyo ng lupa, dry na dry, oh. Pero nakakasurvive pa rin naman sila. Hindi nga lang ganun kaganda yung tubo nila, unlike before na during rainy season talagang malago ang Setaria grass. So ito yung update sa kanila. Ayan. Hindi siya gaanong malusog unlike before, pag tag-ulan talagang malusog na malusog. Ayan. Hindi na nga tayo ulit nakapag-transplant dito kasi medyo busy tayo. Tapos kasi pag ganitong summer season, napakahirap talagang magbuhay ng mga pananim na tulad nito. Unlike dito sa Napier grass, oh, yung pinakita natin sa last vlog natin. Ayan, may mga tumutubo na kahit papano, hindi naman natin ito napapatubigan. Ayun, mayroon din doon. And may mga nakawala kasing kambing dito, kaya ganyan yung tubo niya. Pero pag walang kambing na nakawala, talagang maganda yung tubo ng ating tinusok na Napier dito before. So, tignan natin tong iba. Takpan na kasi, oh. Ito meron pa dito, oh. Ayan. So nabubuhay siya. Ganyan kaganda ang Napier grass, hindi ganun kaselan. Ito pa yung iba, oh. Tsaka doon, yung pinakita natin sa last vlog, oh, napakalago nung iba. Yan, green na green. Yan, dito rin sa bukid yung ating mga heritage chicken na cross. Dito sila paghapon or tanghali, umaga, ganyan. Dito sila kumakain ng ayan, tulad niyan, puro ng ay bunga ng mangga, mga nahuhulog, plus yung mga grass dito. So organic na organic itong ating mga manok. Kaya pag nagkakatay kami is napakasarap talaga ng lasa nila. Nagmamantika. Lalo yung mga nangingitlog, napakasarap itinola nun. So ayan yung mga cross natin, mga bata pa itong mga to. Siguro nasa three to four months pa lang itong iba rito. Ayan, ito mga adult size, mas mga natatanda ng konti. So less ang alaga, pag ganito naka free range sila. Tsaka masarap yung karne nila. So tignan nyo, oh. Ayan. Tapos yung mga Madre de Agua natin, ayan, hindi, hindi gaanong tumaas dahil nga silong eh, nasisilungan siya. So hindi siya nabibilad sa araw. Mas maganda talaga pag nabibilad sa araw, tapos alaga natin sa patubig.
So yung mga Madre de Agua, tulad nung napuntahan natin before sa Camiling kay Sir Joel Solis. So shoutout sa'yo, sir. Ayan, doon tayo nakita ng mga iba't ibang klase ng forages. So hindi rin siya nagpapakain ng commercial pellets, lalo sa mga alaga niyang kambing, dahil nga kumpleto na siya, may mga legume siya, meron siyang forage. So ang legume niya is Madre Agua, meron siyang Indigofera, meron siyang Rinzoni, plus yung kalimutan na nating tawag dun sa isa. And may mga ipil-ipil din sila. So kompleto yung farm niya ng mga ganto dahon. And ang pinaka-fertilizer ng halaman niya is yung vermicast. So meron din siyang African Nightcrawler na pinang-business niya din. Pwede siyang magbenta ng A N C or African Nightcrawler plus yung vermicast. So doon lang umiikot yung kanyang ano, ah, mga yung business niya. Meron siyang vermicast, meron siyang kambing, may mga halaman din sila. So napakagandang negosyo. Mga tropa, tignan nyo ang itsura ng crossbreed. So ito, nagmula na rin sa lahi ng native. Plus nung dinating natin yung Rhode Island Red, na asawa niya yung mga native nating manok, ayan ang kinalabasan. So itong mga to ay itinira natin for breeding purposes kasi napakaganda ng katawan nila, bilog na bilog. At dito sa farm kasi, maganda talaga na nakakain sila ng ganyan, no? Tulad niya yung mga mangga. Para additional nutrients na rin para sa kanila. Kasi hindi mo na talaga kailangan magpakain ng sobrang dami ng commercial pellets. Pero nagbibigay pa rin naman sa airpat ng darak at yung, yung uh, commercial pellets. Pero konting-konti lang. Tapos may asola pa kami dun sa kulungan. Kaya malaking tipid pag yung mga manok. Ang kalaban mo lang talaga dito sa mga manok is yung peste. So kailangan nagbibigay rin tayo ng bakuna para sa kanila. At hindi mo maiwasan yung peste kasi once na yung isang manok ay tinamaan ng peste, sunod-sunod na yan kapag walang vaccine. So much better na alagaan natin silang mabuti, magbigay ng vaccine, uh, supplements, mga vitamins, ganyan, tsaka pagkain. So mabubuhay at mapaparami natin yung alaga natin, plus makakatipid tayo sa pagkain. So available yung meat natin kung gusto man natin magkatay, andyan. Yung egg, nandyan din, pwedeng pang almusal. So kompleto, nandyan na lahat sa farm. Kung basta masipag ka lang. Pakita pa natin tong mga papaya din natin, oh. one hundred percent organic, hindi tayo gumagamit ng synthetic fertilizer. So yung mga bunga ng papaya, oh. Kasi dito sa area na to before is yung mga dumi ng alaga natin, dito natin itinatambak. So na-decompose na siya dito, andito na mga dahon, mga Mga dumi ng hayop. Ayan, mga ano, mga bunga niya. So dito ang bunga niya hanggang dito before, bale na-harvest na rin natin. At ito yung mga natira. So pag gusto natin magtinola, pwede tayong mamitas dito. Kung gusto naman nating pahinugin, available pa rin. So ganyan kaganda ang farming. May mga available tayong pwedeng itanim. So ito yung bunga niya, oh. Napakalalaki, oh. Katamtaman laki, hindi siya gaya ng mga red lady na meron kasi variety ng red lady na napakahaba ng bunga. Yun yung tinatawagatan lang, di ko alam kung anong tawag doon, baklang <laughs> baklang papaya. So tatlong klase daw yan eh. Meron yung meron yung herma ba tawag doon, tapos yung bakla, tapos yung ito. Yung lalaking papaya nga lang hindi napapakinabangan. Pero sa Thailand kasi yung lalaking papaya, yung bulaklak niya is ginigisa nila. So hindi pa naman natin natatry yun. Yan oh. Punta natin yung mga alaga natin kambing, rumoronda-ronda. So ngayon naman wala namang ibang pananim kaya okay lang silang rumonda. Pero once na magkaroon na ng mga ibang tanim dito, hindi natin pwedeng pakawalan ng ganyan yung mga alaga natin kasi makakaperwisyo sila. So ayan, ang gaganda ng katawan nila ngayon, no? Mga upgraded natin. Tignan niyo yung mga balahibo, ang kikintab, oh. Oh, kaganda ng katawan nila. Ito yung two months old natin na mga F one Anglo-Nubian. Ayon F one naman, malapit na rin nating i-breed yan. Halos magkasing laki na sila nung tita niya, oh. Ito kasi kapatid nung nanay niya. Ayun yung nanay niya, ayun yung puti. Parang mas malaki na nga siya sa nanay niya eh. So dito kasi nakakain pa sila ng mangga. Yung mga nahulog na mangga. Ayan oh. Oh, binabalatan nila. Yung bulog, pangkatay natin yan. Upgraded din to pero naka-stud F one na Boer dun sa nanay niya. So ayan oh. Maganda rin yung pangangatawan niya. May mga F one natin oh. Makain sila ng mangga rito sa likod ng bahay. Tsaka mas maganda kasi pag naka free range ang mga kambing din natin kasi mas nagiging maganda yung katawan nila, balahibo nila. So nabibilad din sila sa araw. Yun ang kagandahan nun. Unlike pag yung naka full confinement kasi talagang nakatutok ka doon. And pag full confinement, talagang cut and carry method gagawin mo doon or magsa-silage ka. So para hindi ka mahirapan. So ayan sila oh. Ano kaya mga kinakain nila? Shh. Meh, meh. Lapit tong mga te kasi pinapadede ni Erpat. Pag tinawag mo sila, ito. Meh, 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 meh. Ayan o. Meh, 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 meh. Shh. Meh, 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 meh. Meh, meh, meh. Ah, inis na ba ko ah? <laughs> Oh, laki na rin to. Ito magkakapatid kasi ang triplets line kasi yung inahin eh. So triplets na bulog din lumabas. Malaki rin ito pero mukhang native yung itsura niya. Ito ngayon nakukwento natin before na once na nag-breed kayo, may isa ang may isang magmumukhang native. So na-experience na natin yan dalawang beses na. Bali yung unang anakan dati is quadruplets. And may isang nagmumukhang native sa kanila. So ito pinakamalaki sa kanila dati oh. Ewan ko kung mas malaki na to or yung yung dappled. Ayan, nakuha niya kasi yung pagka-dappled ng papa niya eh. Pero yung sa height, di natin sure. Yun. Ito rin yung mga sola natin. So yung update dito, pumangit na yung sola, nagkamatayan. So ito may natira pa naman dito sa part na to. Papakain tayo sa mga bibi natin. Kasi gustong gusto rin nila to eh. Ayan. Kuha tayo. Ito malaking tipid nyo rin pag yung nagpa-farming kayo. Or may mga alaga kayo, pwede kayong uh, magparami ng ganito asola. So napakabilis niyang paramihin. Pakain natin sa mga bibi. So, gustong gusto nila to eh. Ayan. Dito. Kahit lagay mo lang dito yan sa pagkakainin nila yan. Ayan. Oh, diba? Ayan, size comparison, mas bulky yung katawan kasi nung dark na ano natin na Muscovy, unlike dito sa puti. Tinimbang rin pala namin to kanina, nasa tatlong kilo na itong ito, ito barako. Ayan, nagbe-breed na rin yan. Itong mga babae, hindi natin alam kung ano ang body weight nila. Siguro nasa ano to, two kilograms yung mga babae, tapos yung barako is three kilograms. Kasi malalaki sila eh. Yung breed na Muscovy na bulky. Once na ma-reach nito yung adult size niya or adult age niya, itong mga barako, talagang solid ang katawan ng mga to. Possible na abutin ng pitong kilo. Kasi yun din ang sabi sa atin ng ano eh, ng napagbilihan natin. Ayan. Ganyan lang Muscovy, hindi siya maselan. And kahit pakainin mo mga darak lang, tira-tira kanin, ayos na sa kanila. At napakasarap ikaldereta nito guys. So, magandang mag-alaga rin ng mga ganito sa inyong bakuran. Pwedeng pwede, lalo pag may mga pispan kayo. Napakabilis paramihin ito. Ayan.
Simple lang yung setup natin sa ngayon, no? Isang batyang maliit, dun sila naliligo. Tapos may naka-separate din na ano, painuman nila para sa mga vitamins. Tapos yung pakainan is yun, yung kawayan lang. So dito sa kabila, ito yung dating kulungan ng Peking duck. Diyan natin sila ilalagay. Mag-uumpisa nang mag-breed tong mga to. Yung mga upgraded natin, ay mga F-series. So ang kanilang chinichibog ngayon ay kamuting baging plus yung napier grass na hinarvest natin kaninang umaga. So marami pa kasi yung napier grass sa likod talaga. Kailangan talaga ma-harvest natin para pag tumubo is mas maganda at saka hindi maging masukal sa likod ng bahay. Dahil pag pinapabayaan tong napier grass, tataas sila. Ang tendency dun, mahihiga. So pag humiga yan, yung pinaka stocks niya, once na mataas sa lupa, tutubo yun. So magiging crowded yung ating taniman ng napier grass. And mga tropa, ito yung ating bulugan, no? Baka maibigan ninyo, pwede na rin natin itong i-release. Yan nga lang, may sungay ah. Hindi kasi na-dehorn ng maayos eh. So ayan oh, halos magkasing laki na sila nung nanay niya. Going four months old. No? Pwede natin ito ibigay ng ten K lang. Yan, poging-pogi, ten K. So pag pumunta kasi kayo sa ibang farm, ang bentahan sa mga ganito is nasa fifteen thousand. So lalo eh mga malalaking farm yun. Kasi tumataas na rin yung bloodline niya eh. Yan o. Anglo yung tatay, tapos yung nanay niya is F three Boer. So kayo nang bahala kung magustuhan man ninyo, benta natin. Pwede pa tayong magkasundo rito. Habang bata kasi magandang umpisan nyo ng maalagaan para umamo siya. Kasi pag yung bumibili kayo ng mga mga adult size ng ganito, may possibility na sumusuwag yung mga yun. So ito yung kapatid niya sa nanay oh. Ito yung nanay niya. Matapang din kasi ito eh, nanay niya eh. Ayan ang nanay niya oh. Tignan yung balingusan niya oh. Oh, Roman nose. Oh. May sungay nga lang. So pag walang sungay, ganyan ang itsura, magaganda sila. Ito pwedeng pwede nyo pangpalahi sa mga native nyo niyan. Kasi pag bibili kayo ng pure breed ng mga Anglo-Nubian, ang halaga ng mga yan is nasa twenty-five thousand, depende sa farm yan. So yun talaga yung bentahan nila. Kaya kung gusto yung mag-umpisa, yung pang-umpisa lang, ayan oh. Pag nakita yung personal to, malaki guys. Tinimbang namin to is nasa twenty plus kilogram na to. So magpo four months old pa lang, isipin nyo yun. Magpo four months old, ang body weight niya is twenty kilograms mahigit.
So ganun siya kabigat. What if maging adult size pa siya, eh, napakabigat na niya. So maganda pang upgrade yung mga yan. Bantam natin, oh. Mukhang may mangingitlog na naman. Oh, mangingitlog. Ito yung mga bantam natin, oh. Sa kabila may itlog. Ito, mangingitlog tong inahin na to. Cute size. Short legs. Ito yung puti, ito yung itim. Ay, may dalawang itlog na pala, eh. Kailangan to ma-incubate. So, ito yung ating B zero. So, ininjikan na natin kanina ng iron. Pati itong inahin. Kasi nga, di ba, every pang third day, kailangan ma-injikan natin ng iron para mas maboost yung immune system nila. So, iwas anemia rin to para sa inahin. Ano, lakas silang dumede. Malaking tulong din pala yung calcium na in-inject natin dito sa inahin para mas ma-develop yung kanyang udder or yung kanyang dede. Kasi may mga cases na hindi nagpapadede yung inahin. So ayan, tignan yung dede nyo. At least, uh, nagkaroon ng laman. Native tong mga to. Ito native tong inahin, tapos upgraded na tong mga anak niya. Tignan nyo yung kaganda ng upgraded. Oh. Oh, mahaba yung paa. Ayan, mahaba yung paa. Tapos siyempre mas madadagdagan na yung body weight niyan once na ma-reach niya yung edad niya. Sa bilis din silang lumaki. Ayan, lakas dumidi. Paano yung dating kulungan ng ating Peking duck. Dito rin nanganak yung aso namin, no. Ayan sila. Sarap ng tulog nila, oh. Oh. Hmm. Takot tong mga to sa tao, eh. Oh. Yeah, oh. <laughs> Ngek. Oh. May matapang dito last time, eh. Oh. Gulat sila, oh. Gulat, oh. Oh. Gulat na gulat. Hmm. Oh. <laughs> Oh. Oh, ang tapang, no. Oh. Shh. Shh. Sarap ng tulog ng isa, oh. Ah. Shh. <laughs> Hello. Maliliit nila, oh. Kasi maliliit lahi ng mga aspin dito sa amin. Nag-cross nag-crossbreed na sila ng mga mga lalaking aso dun sa kabila. Medyo takot pa sila sa atin. Hello. Ayan sila, oh. Takot. <laughs> Gulat na gulat siya. Lalo to, gulat na gulat to. Hindi pa sila masyadong sanay sa tao. Oh.
Guys, so four P M na. So kukunin naman natin itong inahin natin dito sa likod kasi every four P M uh, pinapasok na natin sila dun sa kulungan. And uh, ayan, kahit medyo tirik pa rin yung araw, so kailangan na natin kunin para makakain na rin sila ng darak ng mais. So ayan, kunin natin. Ayan, bali dito siya nakapastol. Kumakain lang ng mga uh, tira-tirang tumutubong damo rito. Ayan, inahin natin. Tapos tatanggalin na lang natin tali. <clears throat> Tanggalin natin. Ayan, so mag-isa niya lang namang nakatali. The rest is naka free range. May mga nakikita siyang gusto damo rito. Ayan, tulad niyang napier, pahabol, kumakain. Tumitikim-tikim. Mga anak niya tatlo. Ayan na lang natin kumain dyan. Para medyo mabusog siya kasi nagpapadede rin siya pag gabi dito sa tatlong anak niya. Para masanay din kumain ng napier grass tong mga bulinggit. You know, kaya hindi tumutubo yung mga napier dito eh. Kinakalbo nila. <laughs> So ayan no, naghahanap siya ng mga nalalaglag na mangga. Yun nga lang, wala pang masyadong bunga rito sa mangga rito. Ayan. Bisado niya yung ano eh, yung mga area ng mga damo, may mga bunga ng mangga. Wala. May bunga. Uh, ano po, mga uh, mga hindi pa hinog. Dito, kahit mga maliliit na mangga pala kinakain niya eh.
Ito. Me. Ayan pa, oh, kunin mo. Ay, hindi nakita. Tayo. Mulberry. Ayan, legumes. Tara, pasok. Pasok. Inahin. Kon kontrabida tong isa dito eh. Ito, matapang kasi. Kontrabida to eh. Ayan, kontrabida oh. Nilalapitan ka agad. Gusto nila yung darak ng mais oh. Nag-aagawan nila. Very territorial eh. Oh, yan niya oh. Diba? <laughs> Territorial, masungit. Kawawa naman siya. Si Tamtam hindi masyadong sanay sa darak ng mais. Ayan, sa mga magkakakursonada, no, P M nyo na lang ako sa aking Facebook, Entongs World. Ayan, going four months, ang kilo niya is nasa twenty kilograms pataas. So more, more than twenty kilograms. No? Ganyang edad, ganun na agad yung timbang niya. What if ma-reach niya pa yung eight months, nine months, ganyan, one year old. So mas lalaki pa ito. Kasi andyan yung dugo ng Boer at Anglo-Nubian eh. Hmm.
Nasa ilang weeks na itong mga to? One month on?
Ha?
One month na ba itong mga to?
Hindi lang siguro. Hindi lang one month.
Hmm. Dito. Kabila. Ano to? Darak ng mais.
Ah.
At yan, siyempre every afternoon, pinapakawalan din natin tong si Bacon para dito siya sa labas mag-jebs. Oh. Makulit to eh, nanghahabol ng kambing. Tapos kinakagat niya yung paa. Ihi, ihi ng ihi. Oh, maraming ano dyan, antik. Diyan, Liz. Hmm, ihi na naman. Naghahanap yan ng mga ihian niya eh. Nagba-marking siya eh. Nek. <laughs> Tara doon, Bacon. Kun, doon. Sa duyan, tara. Shh, to, liga. To. So, yan lang muna ating video for today mga katropa. And thank you very much for watching our vlog for today. So, kita-kita ulit tayo next time mga katropa, no? And shoutout sa inyong lahat, sa mga subscribers natin and sa mga bago dyan na manonood, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. And hit that notification bell para updated kayo sa ating mga next YouTube vlogs. So, thank you and ingat po kayo lagi. Bye-bye! Happy farming!